Good evening mga idol. Welcome to YouTube channel Team Bartog. Pasensya kayo sa akong mga idol nga di kay ko ka-upload og video kay video biyahe namin panggabi. Alis kaming Panabo, puntang Cotabato. Abot kami na yung ten p m to four, four a m. So pagod na. Panggabi yung biyahe namin mga idol ba? Pasensya kayo. Bawi ako pohon, maka-upload ako ng YouTube. Pasensya kayo sa akong mga idol o sa salamat kayo sa support sa akong mga idol. Thank you, thank you very much mga idol.